Po kasi meron po siyang papaoperahan sa likod, may cyst po siya. So sabi niya, sabi ko, sige ilapit kita kay Vice. So, sabi ko, kung makausap kita, kung mag-o-opera pa rin po kayo kasi hindi ko nung nakaraan napunta po ako pero under renovation raw yung ano ninyo, yung clinic niyo. So may nagsabi sa akin na nag-o-opera pa rin naman po kayo pero hindi dito yata sa atin. So okay lang naman sabi ng pinsan ko.
Hindi po, kailangan po yung mga ganun po minor doon po sa clinic. Kaya hindi pa ako nag-o-opera dito sa ano, maliban lang yung mga malalaki sa ospital po. Opera. Hindi po, pagka sa ospital po may bayad kasi yon dahil private.
Ano? Mm.
Hindi pwede kong opera sa ospital kasi libre nga ako eh, kaya lang yung ospital ang may bayad. Kaya,
Sige lang po. Kasi parating na po yung asawa niya. <laughs> Gusto niya ipatanggal yung cyst.
nasaan po?
Dito po sa bandang likod niya po eh.
Hindi, asan po yung pasyente?
Ay, hindi ko po dala kasi nadaan lang po ako. Gusto lang po kita makausap kung ano, mabigyan niyo po siya ng schedule.
I-kuha po ninyo sa akin sa Messenger.
Opo.
Hindi po.
Sa Messenger po.
Bigyan sa Messenger para makita ko kung ano, kung gusto niyo sa, opo, padala niyo sa akin.
Pipicturan po namin po ano.
Baka masyadong malaki,
Sige po. Maliit lang po. Nung nakaraan malaki, pinainom siya ni Dr. para lumiit. Lumiit na po siya ngayon.
o baka noon namamaga, kaya binigyan.
Opo naman po. Mahilig pa naman maglinis sa likod. Siguro na-irritate.
Opo.
Nagalaw yung pangbras niya sa likod.
Kaya okay lang po bigyan antibiotic.
Opo, may antibiotic po siyang tinitake. Sabi niya kung pwede nga, as soon as possible, mapatanggal na.
Kailan ba darating asawa?
Itong February po, eh, baka second week po.
O, eh, February 5, opera natin doon sa clinic.
Sige po, kailan po kayo mag-open po? Po.
Earlier po eh sa ospital eh, kaya lang
Sige lang po.
Kaya, opening.
magagastosan kayo.
Malaki kaya ang
Gagastosan kayo, magkano ba sinisingil?
Ah,
Eh, pag sa ospital po, eh, di gawin na lang natin na
sige po, Dok. Diyos ko, sige, mas mainam niya madali. Sige po, Dok. Naku, kahit bukas. <laughs> Oo nga po, Dok.
bakit nagmamadali kayo?
Opo, kasi gusto niya pang humilom po, yung gumaling po. Siyempre, pagdating ng asawa niya, hihilom.
Saan mo magagaling asawa?
Galing po Amerika po, ano po, Navy po. <laughs> Thank you, attorney, no?
$3,000.
Si Vice naman eh. Oo nga po, Vice.
Sige po, tawagan niyo ako sa bukas.
Ay, salamat. Sige po.
Punta kayo, magagastosan kayo, pamasahe.
Sige lang po.
Tapos magagastosan ka pa ng pagka dito, libre.
Sige lang po. Eh, matagal po po yun eh. Sige lang po, Dok.
Opo. O, sige.
Okay, mga ano oras po?
Anong oras po, Doc? Meron po kayo gatbuka
Mga alas 10 po.
Bugyon po kan.
Alas 10.
Bukas.
Opo.
Po maglilinis ng clinic ng
30.
Saka meron kayo bukas gatbuka.
after Gatbuca.
29 holiday naman eh.
Hindi, Wednesday kasi holiday.
Oo nga. Eh, bukas niya pinapupunta.
Hindi, Wednesday po.
Sabi niyo bukas.
Ah, sa Wednesday nito?
Bukas tatawag kayo.
Ay, sige, sige po.
O, ngayon, dahil nagkausap na tayo, kung sure, o, eh, di, o, kunin na lang yung number ko.
Ah, sure po. Naku. Sige po. Opo, diday po. <laughs> Thank you po, Vice.
Okay po.
Thank you po.
Na hindi kayo makapaghintay ng ano eh.
Naku, Opo.
Di,
Thank you po. Maraming salamat.
Sige po.
Thank you.